Ang ating mutya ng isang napakatinding mutya ng aligi. Yan po ay mutya po ng aligi, no? O alimango. Yan po kung tawagin. Yan po, no? Habang ako'y nag-hunting guys kaninang ngayon lang po, ngayong linggo, may nakita akong isang mutya po ng isang aligi. Yan po, no? Sa tabing dagat po ito. Habang ako'y naghahunting, parang napapansin ko parang may nakamasid sa akin na parang yung ano tawag nun guys, yung alimango guys. Tapos tiningnan ko siya guys, no? Umalis siya at nakita ko po ito sa kanyang ilalim po ang isang mutya po ng isang ano tawag nito, alimango o aligi. Yan po ang kanyang mutya guys, no? Binigay po sa atin ito habang ako'y naghahunting po sa tabing ilog. Yan po guys, no? Yan po ng ating mutya ng aligi. Ito yung napakaganda sa negosyo guys. Kung mayroon kayong negosyo, ito yung napakaganda nyong itangan po. At sa sugal po ito ay napakaganda din po ating mutya po ng aligi sa sugal, lalong lalo na po sa sabong or kahit ano pa mang uri ng sugal, no? Yan po ang ating mutya po ng aligi. Sa gusto magnanais guys, yan po aking personal number, no? 0994-768-7818. Yan po aking personal number guys. Yan po, no? Pwede nyo akong tawagan or i-text po sa aking personal number. Yan po aking number guys. Yan po, mutya po yan ng aligi. Nako, napakaganda at napakasulit po itong itangan. Yan po, no? So gusto magnanais guys, yan po aking personal number. At yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi. And sana'y manalangin tayo palagi sa ating Panginoon. Ingat kayo guys. Bye bye.